Sino si Salvador Allende? Para sa marami, siya ay isang simbolo ng pag-asa. Para sa iba, isang banta. Ngunit sa likod ng mga etiketang ito ay isang taong may malalim na pangarap para sa kanyang bayan. Isang Chile kung saan ang bawat mamamayan ay may dignidad, hustisya, at pantay na oportunidad. Ito ang kwento ng isang doktor na naging pangulo, isang Marxist na naniwala sa demokrasya, at isang leader na hinarap ang kamatayan para sa kanyang mga prinsipyo. Ipinanganak sa isang pamilyang may progresibong pananaw, maagang namulat si Allende sa mga suliraning panlipunan ng Chile. Bilang isang doktor, personal niyang nasaksihan ang epekto ng kahirapan at kawalan ng katarungan sa kalusugan ng mga ordinaryong mamamayan. Ang mga karanasang ito ang humubog sa kanyang politikal na pananaw at nagtulak sa kanya na pumasok sa serbisyo publiko. Ang kanyang plataporma? Isang Chilean Road to Socialism, isang mapayapang rebolusyon gamit ang balota, hindi bala. Noong nineteen seventy, sa ikaapat niyang pagtakbo, sa wakas ay nagtagumpay si Allende. Isang tagumpay na yumanig hindi lang sa Chile, kundi sa buong mundo. Bilang unang Marxist na nahalal sa demokratikong paraan sa Latin America, agad niyang isinulong ang mga radikal na reforma, nasyonalisasyon ng mga minahan ng tanso, reforma sa lupa at pagpapalawak ng serbisyong panlipunan tulad ng libreng gatas para sa mga bata. Para sa mga manggagawa at mahihirap, si Allende ay isang bayani. Ngunit para sa mga mayayamang elite at dayuhang korporasyon, lalo na sa Estados Unidos na nooy nasa kasagsagan ng Cold War, siya ay isang malaking panganib. Nagsimulang gipitin ang kanyang gobyerno, hinarangan ang ekonomiya, pinondohan ang oposisyon at sinabotahe ang bansa mula sa loob at labas. Ang pangarap na kaunlaran ay unti-unting naging isang bangungot ng kakulangan sa supply at kaguluhang sibil. At noong umaga ng September eleven, nineteen seventy-three, nangyari ang kinatatakutan. Isang madugong military coup sa pangunguna ni General Augusto Pinochet at suportado ng C I A ang sumalakay sa palasyo ng La Moneda. Sa gitna ng putukan at pagsabog, nanatili si Allende sa kanyang pwesto. Sa kanyang huling talumpati sa radyo, habang binobomba ang palasyo, binitiwan niya ang mga salitang mananatili sa kasaysayan. Mananatili ako rito upang ipagtanggol bilang Pangulo ang karangalan na ipinagkaloob sa akin ng mga mamamayan. Alam kong mas maaga kaysa sa huli, muling magbubukas ang malalawak na daanan kung saan lalakad ang mga malalayang tao upang bumuo ng isang mas mabuting lipunan. Sa halip na sumuko, pinili ni Salvador Allende na kitilin ang sariling buhay gamit ang regalong rifle mula kay Fidel Castro. Isang huling akto ng pagsuway laban sa mga traidor ng demokrasya. Ang kanyang pagkamatay ay simula ng seventeen taong madilim na diktadura ni Pinochet. Ngunit ang kanyang pamana ay patuloy na nabubuhay, isang paalala na ang tunay na kapangyarihan ay wala sa armas, kundi sa paninindigan at sa walang katapusang pag-asa para sa isang mas makatarungang mundo. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang paglalakbay sa kasaysayan. Hanggang sa muli.